Who has this rosary sa ilahang paglakaw-lakaw? Kinsa sa inyo na rosary? So kung love ninyo si Mama Mary, kung siya inyong gisaligan para mapadali ang inyong gipangayo sa Ginoo, inahan man siya. So dili gid siya balibaran. Dili gid siya balibaran unsay at unsay pangayoon niya, no? So kung kani siya, dad ni siya kanunay para tang ni siya sa pocket. So kung Aloysian ka, mo gini amo mo gini mo tatak. Kung Aloysian pa sa imong kasing-kasing, Aloysian pa ka sa imong kasing-kasing karon. So kami sa Sisters of Mary, sige gini na ani. So kung Aloysian pa ka, buhi pa ang Ginoo sa imong kinabuhi, si Mama Mary. Oh. Naaman diri ang kinabuhi sa atong Ginoo. Kalipay, kasakit o pag og himaya, ingon man ang kahayag. Okay? Ang misteryo sa kinabuhi nato, daghan kaayong misteryo sa atong kinabuhi, no? Misteryo sa kasakit, no? Guol kaayo, halos kami tanan nga nakadungog sa ngilad nga balita sa among igsuon nga kalit lang nadasmagan sa van, no? So ampo lang kita permi niya, di lang kita mag-blame, no? Di lang kita nato i-blame, mga igsuon, kay kana wa gid kay para pud nako og panahon panahon na jud siguro niya, no? Kay ano man, wala jud siya kaabot iskina naman unta. So dapat unta gi damagan siya dito na dapit, pero di lagi ta, di kita kasabot, no? So magamping lang kita, no, unta nga atong iampo ang kapahulayang dayon ug ang ato sang igsuon nga nakasala nga kaluy-an siya sa Ginoo, mag-amping siya nga tagaan siya ikaduhang kinabuhi, mas magbinantayon pa siya, no? Wake up call niya og sa tanang mga drivers, ilabi na sa mga tourist van diri sa padulong sa South ug all over the world, no, nga magamping gyud ta kay kinabuhi man ang atong gidala. Sakit kaayo palandungon, mga igsuon, nga naa ko'y senaryo nga na nasako. Naa ko'y senaryo nga nakita. <coughs> Kita, mga igsuon, wa kita ikabalos atong ginikanan. Gawas kung mahimo na ta nga ginikanan. Tinuod jud na. Tinuod jud na, mga igsuon. Dili pa gani ta ginikanan, dili gyud ta ka-value kung unsa ka mani, mani mamahaw ta. Sayo pa man, alas 6 pa. Kapin. So, dili ta ka-value kung unsa ang Unsa ang kuan, mga igsoon? Atong mga Tupperware gipangdala sa atong mga loon, mga kaparyentihan ka, mga higalaan <laughs> ini kinsay nga dala. Ug wala na nabalik. So, mahal mo kay Tupperware. Mag ice cream ta, di na to ilabay kung mukaon tag ice cream. Muna, mga igsoon, no. Unya, di gyud ka kabalos. Bisan pa lang sa tulog mo gini, sige nang giingon ni sa akong inahan nga bisan sa tulog lang di gyud ka kabalos unless mahimo kang inahan. Tinuod gyud na, mga igsoon, unless mahimo kang amahan, mahimo kang inahan, no? Dili gyud ka maka hatag sa bili ug unsa kabug-at ang mahimong ginikanan, no? Against the lights man siya, mga igsoon. Sige lang. Ay, makaako na ta. Ay nga. Apit na atong chile. Oh, ako ginamos, mga igsoon. Ako ginamos, kalami sa ginamos. So, ingon ana, mga igsoon. Grabe ang ako nakita. Perting mo tulisok sa iyang amahan. No, nakaingon lang ko ba? Wa man gina, di pa man gini siya amahan gud gyud ay. Ug amahan man ni siya, wala po ni siya nagpakaamahan, no? So imagine na, mga igsoon, sa kakasalbahe sa imong tulisokon imong amahan niya nakakita kag kahayag. Ikaw diya batan-on nakakita kag kahayag, niya mag-ingon ana ka. Ako grabe man gid kay ko sa akong mga anak, basta kuan gyud, di gyud kung giingnan gikumot pataka, di gyud ka kakita kahayag. Unang pagbaton og kahadlok sa ginikanan kay aron ka makalampos nindot ang imong kinabuhi, no? Di man ingon nga perpekto akong kinabuhi, pero pura buyag pod, no? At least di ta magutma, no, kapalit kung sa atong gusto, no? Kay makagaba ang ginikanan, mga igsoon. Uy, makagaba. Ah, tawag mainahan ka, mamahan ka, pagpaamahan god. Sulay ko no og ko anang being a father and being a mother, sayon ba, no? Tulog pa lang daan, ganahan kay kang matulog, pero siyagit ka kay ngay ka gatas, mamata gid ang inahan, mopatutoy ang amahan, mo timpla gatas. Diba ba? This is our Lord, Christ. Napa ko'y ginamos kahapon. Wa kay wa, grabe, grabe tulisok oy, kaingon ko. Sus. Ugay kabalos. Ugay kabalos. No? Kaingon ko ba simba kulang palayo, palayo pito kalawod ng anak jud ko. Yang amahan relax ra jud kay amahan. Kay gipatulan pa to niya yang anak. Magdumbol jud to lagi. Una nga kita gid, mga igsuon, ang disiplina naa gid nato, mga igsuon. Ayaw jud palupig sa imong mga anak. Ayaw tuguti nga sila maghari over nimo. Kay ikaw ginikanan man jud. No?
Moingon kag makagaba ka nya gapagaba pud ka. Ayuha gyud na yung pagkainahan o pagkaamahan. No? Nga di na nimo di na dili nato ma sinati nang ingon ay sugot masinato nato nang ingon ana, no. Ang pagkaginikanan, mga igsoon, dili gyud sayon. Di gyud ikapangaraspi ang pagkaginikanan. No? Muna nga ubanan jud nato pag-ampo. Ampo gyud nato na atong mga anak. Ampo tas tong kaugalingon, mag-ampo po tas tong mga anak. Di sila magpatuyang. Mais din ako sa mga son, mais man jud ako ah. Ay mao man ako nadakan. Pag abot ko og Amerika, mais gyapon ko. Ang anak, no. Pitula gyud na inyong mga anak. Ayaw jud sugot nga kuan na bitaw toy. Ang driver nga katong kato siya gud nga senaryo kung kabaw kita ka na mga panghitabo sa imong kinabuhi kung kabaw lang bitaw ka nga mo aninaw ba. So kami sa akong mama gikan mi dito sa Argao. Nya naman na dinay Home Depot nga kuan ka ng atanganan ba. Nya na siya dinay murag gani siya steel matting nga murag mao'y ilahang kuan kung magabi mo to ilang i-close nga fence, murag mo ilang fence ba, mo ilang gate. Karon kay nag-atan mi ang akong anak kay nasulod didto. Nya sus karon kay ingon ko mosakay na ta. Ingon man na karon ang ingon man na siya nga dili ko, dili ko. Sus inga I was once pod ingana sa una. Di ko siya mosakay. Nagkay jud siya ulo. Sus karon kay nga ko inahan. Kuan naman kay ito ko inahan god kanang weak ra gid kay ba kanang ayo ra gid kay ito ko inahan. "Sir, dili man," gingnan niya ang multicab nga driver. "Sir, dili man." Nanaog bitaw ang multicab nga driver. Gikugos niya ang bata. Isulod niya sa kompleto kubas kong anak. Ah, pa. Anak ni naog bitaw siya. Ah, magpalupig man mo ina inyong anak. Iyang gikuha akong anak nang sakay sakay. Ito na nakay mi mo to nakaingon ko. Ano bitaw ta magpalupig sa atong anak sa labi ra nang kanang mga bata nga wala gyud disiplina. Ang mga bata pa kayo way disiplina, yung wala mo gani sila nakabalog sakto ba ilang gibuhat. Labi ra nang mga spoiled kay nga mga bata. Ang gitugutan lang ninyo nga kung sa ilang gusto. Daghan mo ko mga estudyante nga na. Well off ba ako mga bata. Pero mao lagi wa nimo ta kapanghilabot. Pero doesn't mean nga sila tanan naa gyud mga purabuyag yun ba nga tulo upat ana naa jud kay natagan sa gusto. Ang kailan man na nato niya ako lang kabalo na ko mo adjust kay maestra man ko.
Nang ingon ang uban nga mga friends na ko ang tan-aw nga sus, ako pay teacher ana job, di jud ko magdugay anang training training mo ng mga bata, pagduklo na ko na. Ang ano ganyan, di jud ka mahimong teacher, di makangayan kung kay pasensya. Sorry kay og pananglitan, mga igsuon, kung gitawag kas pagka maestra, naa gid kay mga traits din nga gasa gid po nas Ginoo nga wala sa uban. Number one na gid ang paglahutay ug pagpasensya. Walay mo magwantay nga bata, walay mo tudlo kinsa man, kinsa man. So wala. Una nga, sa sus na ay gadagandagan, ay galakaw na po, na na po gakuan, kalingko, naghiwid-hiwid. Di kay mutang bata na sila. Unya, unless you become a child, di gyud ka kasulod sa langit. Isod man kay magpakabata gud. Anak sila, mga ingana lang na sila, pero magumbagay na nila, maghalog na sila. Pero kita, masumbagan na ganita, sa papangig, asa ta maigo, hangtod sangtod sa mga kamatayon, di kita kalimot. Una nga, gasa na nako, para nako, gasa na sila. Bisag ingon ana na sila, na yung mga reklamador kayo, kapoy kayo, kay, unahan ba na sila magdula? Nga, nindot lang gid kayo mga ginikanan kay ang mga ginikanan gid dili mga konsentidor. Unya, ang mga ginikanan ako sa ministerials, grabe ka supportive. Kay ako ara ni din madala oy. Magsige ming gauban. Apil ko sa practice. So ay gani maglalis daw na sila kay kuan. Sila belum kanta kantahon sa silang anak. So kana sila nga nag eskwela, na sila tuition. Nya usa nga privilege nila, kung ganahan sila nga muduyog sa simbahan, paduyogon. Nga asa man kag school nga ang sangtod ka dadon. Napay ga-chat na ako nga tagalaing school siya, private school. Mana na siya na eskwela pero nagkuan siya nako, nag-chat siya nga tuloy ko ini, ma'am, kay kuan ano nga may duyog sa kuan. Ah, okay. Mana naman siya eskwela, ah, libre na. Agwantaho na lang. Asa ko kag ingon ana nga eskwelahan. Nga antoson ka nga karon puro naman mani. Kanila ako discipleship ni ako ang maigsuon. Nang naata dire, mahalag mo nas ginawa kay ni ato ang pag sulusulimbad, no? Sulusulimbad eh, krasada. Ano, grasya. Ay panglawas. Kalakaw pa ta, nagka-enjoy pa tayo ning kinabuhi ah. Muna na, salamat tas Ginoo.
And more amping, more ampo, more agwanta in this life. Maayong kaayo nga Friday sa tanan.